Paglilitis, wala pang pinapakitang ebidensya, wala pa akong nakikita, puros sa haka-haka, puros bali-balita. Kaya hanggang talagang magkaroon ng mga katibayan na makakapagkumbinsi sa atin, hindi naman maaaring magsalita.
Tumanggi namang pangunahan ni Senator-elect Vicente Tito Sotto III ang pagbabasa ng impeachment complaint hanggat hindi ito napoproklama.
Hindi ko rin alam kung sigurado yung kanga eh takbo ng impeachment, kung kailan mag-uumpisa, kung ito ay magka-carry over ba or hindi. Marami pa mga bagay na dapat munang pag-aralan.
Binigyan din naman ni Senator-elect Panfilo Ping Lacson na kung kulang o mahina ang ebidensya, walang conviction na mangyayari.
I would advise the prosecution team of the House to really present credible evidence kasi they will have to convince at least 16 senators, no, to render their verdict of conviction. Kasi kung kulang ebidensya, wala talaga eh. Kasi will be answerable to the Filipino people.
Bagaman tiniyak ni incumbent Sagip Representative Rodante Marcoleta na handa ito para sa impeachment, dapat din muna anyang pagdebatihan kung kailangan itong matuloy o hindi.
Nakita ko kasi kung paano nila inilatag. Mali ang batayan, mali ang proseso. Kasama ako, di ba? So mula doon, alam ko na kung anong gagawin.
Nilinaw naman ni incumbent ACT-CIS Representative Erwin Tulfo ang dahilan kung bakit hindi ito bumoto para maipasa ang impeachment complaint sa mababang kapulungan ng Kongreso.
Kaya ho talagang hindi ako pumirma kasi hindi ho natin alam. Sinasabi po, ang narinig lang natin is yung sa Congress, yung prosecution. Eh, hindi pa natin naririnig yung depensa naman. So, this is the time sa Senate na makikita ko pareho, maririnig ko pareho, pareho magpe-present ng kanilang mga pieces of evidence.
Ayon naman kay Senador Christopher Bong Go na siyang nanguna sa senatorial race, hihintayin niya ang ebidensya ng prosecution at depensa ng panig ng nasasakdal.
Based on evidence po yan. Kung wala naman pong ebidensya, eh di wala. Ano pang itagal natin dito? Sayang po yung panahon. Unahin muna natin yung pagsiserbisyo sa ating mga kababayan.
Inaasahang agad na pag-uusapan sa plenaryo ng Senado ang impeachment complaint sa pagbabalik sesyon ng Kongreso sa June 2. Asher Cadapan Jr., UNTV News.